Cellphone natin, mas pang legit lang talaga, pero mga pangmasa. Anong pangalan natin, guys? Oh, yan oh. Ay! Teka lang, bayaran mo muna. Hindi pa kayo tapos ang video natin eh.
<laughs> Baboy daw.
Ayan oh, nabili. Anong bili natin, ma'am? Ay, wow, ang tigas yan, ma'am ah. iPhone yan, ma'am. Ma'am, magkano nakuha?
Anong unit, sir, nabili?
Anong unit po, ma'am? iPhone.
iPhone.
Ay, ma'am, pwede pa maging model tayo sa vlog ko?
<laughs>
Ma'am, sandali lang, ma'am. Ma'am. Yan.
Thank you, sir, ha. Thank you po. Thank you, thank you.
4,000 lang. Salamat. Okay. Edo. Ang pinagalingan para nakakalimutan nyo ah.
Oy, ay, ang dalawa ko nga.
Oh, saan kayo galing?
Oh.
Shout out.
Oh, yan mga guys. So nandito kami, nagtatagpo naman kami ng tatlong pirasong itlog ha.
Oh, ayan, guys.
Babasagin natin to sa Buraotan, si Tony Vlog at saka si Elmo at saka si Tambunting.
Oh. Oh, Khobuntin.
Yan.
No, guys, ah.
Collab kami ulit mga kabarbers.
So mga guys, suportahan nyo to. Malapit na tayo mga gano. Ito lang.
Malapit ma-monetize na.
Napapanood ko yung video mo sa Quezon para napapayak talaga ako.
Iyak ako.
Yan, iyak talaga.
Yung ano sa kuprahan.
Ha?
Sa kuprahan.
Umiyak ako doon, Tony Vlog.
<laughs> Sige, go lang tayo, siyempre.
Nawa ako sa mga bata.
Nakaka-relate din ako doon.
Oh, nakiliti ka rin.
Naranasan ko yun.
Eh, siyempre, mga pusong mamon tayo, mga galing tayo sa ano.
Yes.
Ay, galing tayo sa mahirap eh.
Okay. Oh, di ba?
Napapayak sa kwentuhan ah.
Nakita, naiyak ako doon sa mga bata.
Yan ang hanap buhay sa amin, kuprahan sa
So mga guys, so sana
Oo.
kapalayan.
samahan nyo kami ang mga tatlong itlog dito sa mga Team Buraotan ng vlogger.
Hmm.
So nandito.
Oh.
So mag-collab naman kami.
Oh, dito.
Yan abangan sa mga viewers natin.
<laughs> Oh.
Yan ang hinahanap sa atin eh.
Oo nga, nawawala.
Mga tatlong itlog daw, mga bugok.
<laughs> Oh, let's go.
O sige. Oh, mamaya babalik. Tapos na ako kahapon doon.
Salamat sa inyo, Kuya Boy. Kuya Dong.
Ay, shout out sa magandang vlogger dyan ha.
Oh, shout out yan, Boss Eric.
<laughs> Okay.
Yeah.
Ayan, tingnan nga natin.
Kanino?
Uy!
Ay, sus.
Uy.
Grabe. Kasamahan
Ayan.
Papansin kasamahan.
namin yan eh.
Tony Black.
Papansin TV. Oh, yan mga
Oo.
Kabunting, tapos Elmo Balyoso.
ano namin.
Ay.
Oo.
Ka-team namin yan sa Team Vlogger Buraotan yung kagrupo namin.
Ngayon, mapapanood ka ngayon. Alright, mga taga-Samar, aali kami ha, Buraotan.
Yun. Tagalog pala si Sir. Tagalog pala.
Ah, pure po kay taga rito, sir, sa Manila.
Okay.
Sa border natin mga isa.
Salamat. Sige, nakakaba na kami dito kay Boss Danny.
Sige, walang problema. Okay lang, may ventilador pa nga kayo.
Yan, yung mga gustong pumili rito ng mga
Binigyan ko pa kayo ng ventilador.
Oh, thank you. Oh.
umulan lang, umulan. Maraming salamat.
Oh, kay Boss Danny.
Alis na kami ha.
Kayo.
Dito na kayo bibili kay Boss Dan ha.
Oh, yan guys, ha.
Mapapanood niya ako yan.
Kay Boss Danny. Oh, dito tayo guys, mga paninda nila.
Mapaning 1,350.
Pang ano yan, pang mga dingding ng bahay.
Sa wall, sa mga wall.
Oo. Mga wall.
Ito yan, ito.
Yan yung laman nun.
Ano na naman yan? Ito na, samantala.
Ayun laman.
Laman niya, oh.
Aba, solar.
Oo.
Unit yan.
Solar yun oh.
Oh. Yan, magkano naman ganyan?
Oo.
Branded yan.
Magkano?
1350, yun yun, oh.
1.3.
1,350.
Yan ha.
May bakal na yan, oh.
Hindi ho kasama yung poste dyan ha. Baka sabihin nyo kasama ha.
Meron, oh, kasama na yung poste.
<laughs>
Kung saan nila ikakabit yung poste.
Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Solar. Ano pa dyan?
Kaya.
Habang nakakatraffic kami, ano pa?
<laughs>
Ito naman yung ano mo.
Ha?
Turbo, turbo.
Ito yung kakabitan niya ng poste.
Ayun, ayan, ito.
Ah.
Labas na tayo sa poste.
Ayun, ang problema na.
Yung bracket.
Order lang kayo sa akin ng poste.
Basta tayo, may sarili-sarili tayo poste.
<laughs> 1,3
Palabiro pala si Kuya doon.
Magkano ulit yan?
1,350 lang.
1,350 lang guys. May solar
Isabol pa.
May branded na sila.
guys na kayo.
Oh, branded.
Oh, may bawas pa.
Branded oh. Yeelight. May bawas.
May bawas pa.
Maganda yung bibili.
May ba
Ano naman yung warranty yan?
Warranty, 1 week.
1 week.
1 day.
Warranty, oh.
Oh.
Kailangan kompleto talaga, may babalik pa.
Kompleto talaga.
Ano pa yun?
Papailawin pa ba natin o ano?
Huwag na, wag. Oh, yan ang matindi.
Yun. Oh.
Brinker, brinker. May brinker yan.
Hindi, ano siya, sensor
Sensor.
Isa pa, isa pang ilaw ulit.
pa naman. Isa pa ulit.
Yan.
Yun. Oh.
Okay.
<laughs> Oh, apat kami rito guys ha.
Ito.
Welding.
Oh, welding tayo.
Habang nakaka-traffic kami rito ha. Samantalahin na natin ha.
Oh, habang katitila ng ulan.
Welding natin. 300 ampere.
Yan, 300 amp.
300 amperes.
Oh.
2.8.
Go it.
Bigay ko 2.5.
2.5.
I-testing muna natin bago
Yan. Ah, may pang-testing din.
Yan.
dalawang may kuryente tayo.
Oo, ayun oh.
Yan ang kagandahan yan.
May ventilador pa tayo.
O kita. Tapos ano pa?
Oh, okay oh.
Meron pa rito. Ano pa?
Ito yung request mo, boss, di ba?
Ito, turbo.
Ito yung request ko. Ito yung turbo.
Turbo.
Pwede natin testingin to.
Oh.
Wag na wag mo nang testingin. Wala kaming dalang lechon manok.
Hindi, maglabas tayo ng manok saka alak.
Wag na wag. Magkano naman yung ganyan?
<laughs>
Oh.
Kaya ba sa ulo ng
1,650 hanggang 1.5. Okay na yun, last
Ah, hanggang
Oh.
price.
1.5.
baboy, kaya ba dyan?
Kaya yan.
Kenwood yan. Ulo ng baboy, yan yung ginamit ko nung New Year eh.
Ah, mahilig.
Diyan ako naglechon eh.
Oh.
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 Diyan ako na gano'n.
Oh, one. Magkano?
Sa New Year.
1,650 hanggang 1.5.
Oh, 1,650
At saan
Kenwood.
hanggang 1,500.
ka ulit matatagpuan? Sige nga.
Dito lang sa Carmen Planas. Dito lang.
Anong araw ka nandito?
Lunes wala ako, pahinga muna.
Ah, pag Lunes.
Kasi kahit pa paano, pahinga muna yung katawan natin.
Oh.
Para hindi masira yung kutis natin.
Yan ah. Ah.
Ano?
Ano yung portable gas mo?
Portable gas.
Yan, pangkamping.
200 lang yan, 200.
Magkano?
Pangkamping.
200.
Ang cute naman.
200.
Camping, oo.
Yan.
Tapos,
Yung may tangke yan, may tangke yan.
Yan.
250, may kasamang bitin.
Yan ang maganda ng pag
Yan, pangkamping, ano?
Oh.
Ano na yan.
napunta tayo sa Tagaytay.
Ito naman kung tuloy-tuloy, mga ilang minuto yan, yan tuloy-tuloy yung gas nito.
Tuloy-tuloy siguro mga isang oras din
Isang oras.
Ah, makakaluto.
makakaluto ka. Marami ka
Marami na maluluto.
Tapos ito naman, magkaano naman yung ganito?
60.
60 tapos?
200, bali 200, 250 na lang itong kasama.
Oh.
Ayun, may ba.
Tawad na kagad.
May tawad siya ng 10 pesos.
Oo, puro kakaiba yung...
Oh.
Ano naman ito?
9-6 na yan. Lutuan ng ulam, mga ano.
Non-stick.
Ah, parang steamer.
Aba, pwede steam, siopaw.
Oh, steamer.
Meron siyang steamer.
Steamer guys oh.
Painitan.
Magkano uli?
280 hanggang 250.
280 hanggang 250. Oh.
Tapos dito, ito, yun,
Oh, yun.
Tapos,
ano naman yan?
Oh.
double.
Double.
Double burner, electric, hanggang 450.
480 hanggang 450. Display lang yan, pero may bago tayo dyan.
Ah, may bago. Ito naman,
Oo, hindi na.
Oh, may ba?
pang display lang ito.
Pang-display lang natin yan.
Magkano ulit ito?
480 hanggang 450.
Oh, ito.
Pero may bawas pa hanggang 430 pwede yan.
Sandali, sandali ha. Ito, ang matindi. Ito.
Anong tawag yan, boss?
Ito, power tools.
Impact. Impact yan. Power tools.
Impact yan. Yan na!
Oh, yun na.
Balon.
Tools.
Buksan mo ngayon yan. Aba, yan, isa pa nga.
Ano? 2.5 to, bigay ko 2,000. May bawas pa naman din sa 2,000.
Tapos ano mga kasama yan?
Kahit 1.8, ayun lang mga
Ah, may mga battery. Ayun, oh.
Anong trabaho yan?
Ayan, mga impact.
pang ano, pang motor.
Pang motor.
Ah, pang motor.
Mga gumagawa mekaniko.
Oh.
Okay na, baka maglubat.
Oh, ganda oh.
Pwede na. Hindi, walang problema.
Yan.
Hindi malalobat yan kasi mga
Ayun, oo nga, yun.
Oh, yan guys ah.
branded yan.
Branded, oo.
250 yan.
Ayan, tama.
DeWalt.
Yan din, yung warranty din yan.
Kahit matagal yan, laban no. 1 week warranty.
88 volts oh.
Yan.
Ang mga lalagyan niya, oh.
Oo, ganda oh.
Yan, oh. Sandali lang ha. Ayun na. Yan talaga, oh.
Ayun na oh. <laughs>
Ilalagay na yan.
Oh, yun na, yan na.
Ayun.
Oh.
Magkano ganyan?
780, may bawas pa.
Yan yung hindi nakikita yung apoy.
Nakabalot pa yan. Hindi nakikita yung apoy, pero gumagawa siya ng apoy.
Ayun, aba.
Yun ang kagandahan doon.
Yan ang kagandahan yan. Ayun.
Oh, di ba?
Magkano ulit yung ganyan?
780 lang po. May bawas pa eh.
780 guys, wala daw usok.
750 tayo. I-testing natin.
750.
750.
Ito.
Ito, yan.
Pang ano naman yan?
Ito, manual.
Yan, yan, yan. Yan, yan.
Pandurog. Manual yan, pandurog.
Pandurog ng gulay.
Pandurog ito. Parang oh, yan, yan.
Oh, yan. Manual yan.
Yan, yan. Ayun, oh.
Manual.
Yan.
Oh. Ano halimbawa, carrots, mga carrots,
Yan, magkano naman ganyan?
Karot, mga ano.
patatas, ganyan kaya. Oh, ganda oh.
Kaya, kaya yan.
Magkano uli?
Ano, 220 hanggang 200.
220 hanggang 200 guys.
Ano, induction cooker.
Oh, yun, induction ko kayo.
Induction cooker.
Ano, station?
Ayun.
Induction cooker. Parang ano ng ano yan ah, nagiinit ka ng kape.
Para kumulo kagad.
Ayun na, ayun na.
Galing, oh.
Ayun. Ito na ha.
Yan, yan.
Yan yung gumagawa ng apoy ha.
Experiment po ni ano,
Yan.
Pero walang apoy.
ni Boss Danny.
Apoy. Walang apoy. Oh, marami
Walang apple, kumukulo.
Oo, gumagawa ng apoy yan.
namang tubig na yan. Ah.
Dami naman.
Pero tago.
Tago.
Ayun. Aba, aba.
Matagal tayo
Tago.
Up!
Up.
Power!
Power. Ayun.
Oh, yan oh.
Mimi na to.
Oh, tatay, panoorin niya. Si tatay ba nakabili?
Tay, tay. Ayun na.
Ay, ayun na tayo.
Tay. Ah, wag mo namang marami namang tubig yan.
Huwag daw yan, para matagal. Eh, pagluluto kami.
Ayun, nagluluto na.
Magluluto.
Tayo muna, ha?
Ayun na.
Yung itlog mo na, itlog, itlog.
Ah, hindi,
Wag, wag.
<laughs>
mabilis siyang kumulo.
Mabilis yan.
Ah, mabilis kumulo siya guys. Yan, mabilis daw kumulo.
Hintayin natin. Ayun, umaaraw na. Ayun na.
Maaraw na.
Yan na, umaaraw na, bumubula na yung tubig.
Umaaraw na. Hoy, wag mong ano yan, ha. Yan. Yung lang insect yung nakapirma.
Oo.
Ano ba yung nakalagay yan? Papansin TV? Ano ba yan? Yan, nandiyan pala.
Papansin TV.
Ayan, ay, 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 ay.
Kulo na.
Ayun o, ayun o, ayun o.
Oh, oy, wag kang.
Ayan o guys, oh.
Oy, wag mo ilapit-lapit yan dyan. Ilayo-layo mo yung camera. Ikaw na ngayon ang model dyan. Gusto mo, doon ka.
<laughs>
Ah, Tony Vlog, sa'yo na. Uy, ayun na, oh.
Ayan o.
Gumagawa nga ng apoy.
Ang bilis nga, no?
Gumagawa ng apoy siya, di ba?
Good items, good items.
Ayan.
Gumagawa ng apoy.
Oh, yan ah.
Ah, tayo, tayo.
Tay, ayun na.
Oh, ayan na tayo. Kumukulo na kagad tayo.
Tayo.
Ayun.
Yun oh.
Oo.
Iangat mo nga yung apoy kung nakikita.
Oo. Kahit
Wala talagang apoy.
Wala.
hawakan natin yan, hindi mainit yan.
Oy, hinahawakan mo?
Oo, hinawa
Oh.
Uy,
ko.
Aba,
Wala.
nahawakan guys. Oh, wala.
Walang init.
wala nga magic.
Medyo mainit lang, pero hindi naman, oh.
Hindi nakakapasok, kumbaga.
Sige nga, kung malakas yung loob mo. Sige nga.
Diyan, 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 alas yan.
Siya, ay, ngayon lang nasuwa. Ay, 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 ay.
Oo ano.
Oo, wala. Oh.
Wala, Tony Vlog.
Wala nga, oh. Wala.
Walang init.
Pero ilagay mo nga sa ibabaw kung may apoy.
Dito meron, mainit yan.
Ayun.
Huwag yan, mainit yan.
Oh.
Ayun.
Oh, yun, oh. Kumukulo na guys, oh.
Magkano ulit yan?
Magkano uli?
Magkano?
780.
780.
Pero dahil sabi, ginito, ito kanya na to. Ah, ito malaki.
Ah, 700 na lang.
Malaki. Kasama na.
Ito nyo, 700 na lang.
Magkano? 700.
Pero last na lang din yan.
700 na lang guys.
So mga guys, so 700 kasama to.
Pero magkakaroon pa tayo yan. Ayan, kulong-kulo, di ba?
Yan, oh, kulo na, oh.
Kulong-kulo, hawakan natin to.
Hawak ulit.
Ayun.
Sticker. Sir, wala po. Ubusan kami sticker.
Oh!
Khobuntin Vlog, sir.
Oh!
Shoutout po sa inyo.
Natin, oh.
Oh, taga saan po kayo uli? Santa Maria. Santa Maria, Bulacan. Oh, guys, upload.
Natin hinaan.
Hindi po si Elmo Balyoso Vlog, Tony Vlog, saka si Papansin TV. Saka Khobuntin Vlog, sir. Apat po kami. Thank you po sa inyo sa mga support, ha.
Ayan, oh.
Isang sigaw pa kung saan ka matatagpuan!
Carmen Planas lang.
Ayan, oh.
Hawak ulit, ito ang hawak ko.
<laughs> Oo, oh, walang init.
Yeah.
Ibig sabihin talaga, subok na pala
Okay.
Thank you, thank you.
<laughs>
Hindi makapal. Yan, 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 si nanay.
Mas nanay.
Yan, yan. Ayun, ano, nay?
Ano?
Ano?
Wala po, wala po.
Unbelievable.
Ayun.
Yan, magkano?
Meron na po kayong ganyan? May ganyan na.
Bibili rin, ha?
Kaya ko nga hinipon.
Oh.
Ha?
Tama, tama. Tama isang negosyante talaga.
Oh.
Yan. Ano?
Oh, yun guys, yung ano namin kanina, binayaran na 700. Oh, di ba? Dito lang yan kay Boss Danny, nabili na guys yung ano na kanina. Oh. Boss Danny, magkano?
1-3 yung ano, yung kaldero na ano.
Oh, 1-3 lahat. So 1-3 lahat guys yung binili nila ma'am saka ni sir. Oh. Ay, shout out po sir sa inyo saka ma'am. Yan, thank you po ng marami sa inyo. Taga saan po kayo? Po. Taga Bicol guys, oh. Uno. Oh, shout out po ha sa mga taga Bicol diyan. Oh, sila ma'am. Oh, thank you po. Thank you, thank you. Kayo po sir, taga saan po? Marikina. Marikina.